Ang hirap. Alam niyo yung tripod ko nasa aking leeg. Hindi ko makita yung aking hinihiwa. Pag sa camera naman ako nakatingin, baka magupit ko yung aking makat ang aking daliri. Ayan. Hindi ko, gusto ko nakikita yung aking hinihiwa. Sa camera ako natingin ngayon. Ang gulo. <laughs> Ay. Mag magluluto ako ng tinola ngayon. Sandali nga. Hindi ko maano kasi hindi ko nakikita eh. <laughs> Pag nag-chop ako ng luya, gumagalaw kasi gumagalaw. <laughs> Tanggalin na lang natin to sa tra-
Ito, ganito na lang. Ganito na lang. Ayan, smooth pa. Kasi habang naghihiwa ako ng luya, gumagalaw ako eh, yan, oh, di ba? I-mice natin tong ano, yelong dilaw. Ito yung maanghang na luya. Ayan yung ating pinad na luya, sibuyas. Ngayon naman, manok ang aking hihiwain. So, pwede natin ito dalawang.
Putulin natin sa dalawa itong chicken wing.
Ang bilis, di ba? Putol na. Yan.
Bawang. Kasi dapat talaga ina-appreciate natin ang ating buhay, ang ating kalusugan araw-araw. Kasi ang iba, yan, nasusugod ambulansya, para madala sa emergency agad-agad, para malunasan anong problema. Iksi ng buhay. Yan. Kahit kadugo mo pa yan, kung wala nang ibinigay sa'yo na ano, ah, mabuti, yung stress lang, puro stress, cut off mo. Hindi lang agad-agad. Ako tulad ko may ganyan, talagang, itong nag-edad ako talagang thank God, hindi na ako ma, hindi na ako maloloko, maano sa mga drama. Kasi pag may problema na, yung support ko talagang malupit ako pag sumuporta. Ngayon hindi na. Base sa mga na-experience ko, nako. Bago ako magbitaw, deserve mo ba? Ganun na ako ngayon. Yan. <laughs> Alam mo, favorite ko din ganito eh. Hilig ko talaga mag-chop-chop. Hindi ako naboboring ako. Hilig talaga natin maghiwa-hiwa. Hmm, di ba? Mm-hmm. Dito natin lalagyan sa ano, tabi ng luya. Yan. Yan, tabi ng luya. Ang ating iniwang Eto, optional lang to. Yung tinolang manok, wala naman talagang bell pepper yun. Kaso, bulok na kasi yung katabi, pero ito is still okay yung side, kaya tingnan nyo. Gusto, gusto ko lang gamitin. Tinapon ko na. Panpadagdag lasa. Mm. Matutunaw din yan pag ating ginisa. Ilalagay natin yan dito sa gilid ng sibuyas. Ayan. Ito naman red. Optional lang to ha. Gusto ko lang ang ihalo, sayang. Mm-hmm. Mm-hmm. Diba? Tapos na tayo sa pampalasa. Ito yung ating hilalalo mamaya, tapos papaya naman. Spinach, wala kasi akong dahon ng sili. So yung spinach ang ating ilalagay. Tapos itong manok. Yan. Manok. Lagyan na natin yung lahat. Lagyan natin yung manok. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng chicken powder. Lagyan natin ng tubig. Ayan.
Tapos dagdagan natin ng isang chicken bouillon. Paso yan. Yung marka ko yan, paso yan sa aking pagluluto sa trabaho. Marka ng aking pagluluto. Oh. Nalaglag. Ayan. Ito yung pinakamalupit noon. Na paso. Na dala tayo ng uh, doctor niyan kasi na-infection yan before. Ito rin, paso din yan. Presto nung pag-start ko sa aking trabaho this month. Ayan, haluin muna natin tapos tatakpan natin yan. Pakukuluan natin yan. Balikan natin yan. Maghiwa tayo ng sayote. Ito yung ating chayote. Ay, may reject. Okay, this one is good. Don't you wish your girlfriend just had like me? Don't you? I know you love me. I know you do. Da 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 da. Don't you wish your girlfriend just had like me? Don't ya? Don't ya? Da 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 da. Ito kasi, inutusan ko si Dion bumili ng chayote. Ka- kadarating lang niya. So, tama lang nang nag-ano tayo. Naggisa-gisa na. Kadarating niya lang. Ayan. Diba? Tila umulan na ang pag-ibig. Na, da, da, da. Na, da, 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 di. Tila lilipas rin ang mundo.
The last one. Yan ang ating isasahog, itong spinach at saka itong okay, okay. That's our vegetable with the chicken stew. Tinola alabecha. Oh. Diba? Yan. Ito na. Tinola. Hindi na kailangan hugasan. Okay na. Ready to enjoy na. Kumukulo. Uh, antay ng patis. Uh, antay ng konting fish sauce. That's it. Okay. Lagyan natin siya. Oo. Another like forty minutes. Ito na yung ating sabawan. Ayan na ang ating tinola. Ayan. Tinola na may spinach. Uh, may iron, protein. Ayan, ang ating tinola. Okay na to. Malambot na yung laman niya. At yung vegetable. Okay na to. Yay! Tinola tayo.
Yan ay ating homemade tinola.